Ay, dito. Hello mga ka-super kasari ka Puregold. Mayroon tayong dumating na delivery ngayong umaga na ito galing kay Puregold. Always panalo. Mayroon tayo ditong tatlong plastic na mga chichirya. Tingnan nga natin ang ating chichirya section. Ayun. O, diba? Okay. Alright. So, ito yung highlight natin sa ating delivery kay Puregold dahil umorder ako ng, meron silang promo, ang one point five. Ito, kahapon, pumunta si ahente. Nagmahal na kasi sa kanila ang mga one point five. Ang isa ay sixty-two na. E may offer si ahente ng pag kumuha ka ng five case, tatlong one point five Coke, one, two, three, at saka dalawang Sprite or Royal, magiging fifty-eight point something na lang ito. Kaya grinab ko na yung opportunity <laughs> na makales, di ba, makasave. So kumuha ko ng one, two, three, four, five, five case na one point five. Tatlong Coke at dalawang Sprite. Hindi muna ako kumuha ng Royal dahil meron pa naman akong isang case ng Royal. Ngayon, ito yung aking na-discount. Ito siya. Ang per piece ngayon sa Puregold, per piece kasi ang presyuhan sa Puregold, sixty-two. So, thirty-six, tatlong case yan. Yan. Pag may asterisk yan, nakalagay, ibig sabihin, may discount yan. At ito naman si Sprite. So, dito sa total, ang total ay four five, naka-discount ako ng seven four four doon sa Coke. Doon sa one point five. Ang binayaran ko na lang, three eight twenty-eight. So, lumalabas siya nung kwinenta ko, ang less niya ay nasa twenty percent. Basta kailangan mo makalimang case, tatlong Coke, dalawang Sprite or Royal, nasa iyo na lang yan kung anong gusto mo. Makaka-avail ka ng twenty percent discount. So, ang laki din, no? So, lumalabas na lang siya, nasa fifty-eight point plus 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 siya. Sabi ni ahente. Sabi ko, totoo yan ha, hindi budol yan ha. Totoo. At ngayon nga, tiningnan ko, legit na legit, may promo si Puregold sa kanilang one point five soft drinks. So, hindi ko lang alam kung lahat ng Puregold to ha, kasi ito yung dito to sa Puregold sa amin. So, depende lang siguro sa stocks. Ang laki din ng discount kasi magkano na nga ang isa, sixty-two. Hmm, diba? So, syempre, malaking bagay sa ating mga negosyante pag nakaka-discount tayo sa ating mga suppliers. So, yun lang. Thank you for watching. Tinda-tinda muna ang Madam Negosyante. Happy Sunday, everyone. Super busy tayo dito sa ating tindahan kasi mag-isa lang akong nag-duty. Wala tayong super A. Okay, day off. Sana all day off, no? So, bye-bye!
Hello mga super, nandito ako sa may Salawag area. Dito sa aking binibilhan na wholesaler. Nag-angkat ako ng bigas kasi naubusan ako ng bigas na Fuji. Ayan na siya. Ayan o. Oh. Ang pinaka number one sa RoseJam Minimart. Diyan o, sa Costco Consumer, Consumer Trading. Ayan, dalawang Fuji. Naka-hazard ako dito sa highway. Dalawang Fuji kasi close ang aking inaangkatan ng bigas ngayong linggo na ito. Kaya dito na ako sa aking binibilhan na wholesaler dito sa may Salawag area. Pwede naman ako magpa-deliver pero ako na lang yung lumabas kasi nga sayang yung fifty na <laughs> delivery charge. Charot. Ayan na. Ayan. Thank you, kuya. Thank you. Ayan, kumuha din ako ng mineral at saka mantika. three ninety-four ang kanilang mantika linaw puno. three ninety-four, medyo mura-mura pa. Ayun na nga, tayo na nga ang pumunta dito sa aking suki din ito, no? Minsan nagpapa-deliver ako pero hindi ako nagpa-deliver ngayon kasi bukod sa fifty pesos na delivery charge, <laughs> nanghinayang ako. So ako na lang ang nagpunta kasi lalabas din naman ako dahil naghatid ako ng laundry, bibili ako ng pagkain ng aking mga super mingmings at magde-deposit tayo sa B D O. Ganun. Kaya ako na. So si bigas talaga yung concern ko kasi nga naubusan dahil nung Thursday, meron na akong bigas, may bumili kasi ng isang sako. So ayun, no? Kasi hindi tayo makapag-stock ngayon ng marami dahil nga wala tayong budget. Oo. Budget, budget lang pag may time. So ayun na nga. So nakabili pa ako ng mga Zesto, Snappy, o kaya din ako lumabas. Yan. So dito tayo. Pag nandito ako sa area na to, mayroon doon Benitos dito, cassava cake, pichi-pichi. Lagi akong bumibili dyan ng pichi-pichi, kaya bibili tayo ngayon pang merienda. Okay? Yan. Tapos after dito, pupunta naman ako ng B D O sa Puregold. Pero hindi ako magpo-Puregold. Ah, ah. Ayan. O siya. Ah, ganda mo, madam. Sana all. Nakabili na tayo. Ang cute. Ang cute. <laughs> Kasi malaki yung kasunod eh. Tataba na naman tayo. Ako lang naman kakain tsaka si Idoy. Si Ate Jam request Jollibee daw. O, diba? Bibili pa tayo Jollibee kaya okay na yan. Maliit. Dito naman tayo sa drive-thru sa Jollibee, o, diba? Ang gastos. <laughs> Ang gastos ko talaga pag ako lumalabas, nakakaloka yan. Nagtipid ako sa delivery fee na fifty pesos. Ito, ang gastos ko rin pala paglabas, di ba? Nakakaloka. <laughs> Okay lang yan. Linggo naman ngayon eh. Yan, bili tayo. Sa Jollibee, bida ang saya. Ito naman tayo sa B D O. Diyan tayo sa cash deposit. Ito yung ating i-deposit. Nasa thirty K. Pang fund sa ating GCash.
Ayan, meron na tayo para sa ating mga Super Mingmings, cat litter, tsaka yung kanilang cat food. Dry food, dalawang klase yan. Isang soy cat tsaka power cat kitten. Ito yung sa ating Super Mingming sa loob. Ito naman ay para sa labas, so, diba? Mas maraming para sa labas. two hundred tsaka one hundred yan. three hundred, ito three, two thirty, amay ha. Ayan, uwi na tayo. Pasalubong natin. Wait lang. Wait lang. Oh, nag-aantay na sila. Oh, mga gutom na ang mga babies namin. Shoes, naubusan ng pagkain. Oh, ito nang aaway naman. So, ito naman yung ating mga nasa loob. Oh, waiting na din. Oh, wait lang, pakain na, pakain. At ngayon, nine P M na mga kasuper. Ito ang status ng ating RoseJam Minimart, ang ating gardenia, ice cream, mabenta ang mga ready to drink ngayon. At syempre, ang ating chichirya na binagyo na naman, no. Aha. Bukas Monday na naman, pasukan na naman, puyatan na naman. Bukas meron na tayong assistant, kaya ang dami niyang liligpitin, ang dami niyang i-refill. Ayan o. Oh. Thank you mga suki sa paggugulo ng aming paninda. Salamat sa pagbili sa RoseJam Minimart. Kaya kami nakakain, nakakabili ng Jollibee. Sana all. At ito pa, naka-ready na ating mga chichirya para bukas. Ayan ang ating pambaon section. Aha, aha. Ating school supplies. Ayan. At ang endoy. Ating bigas. Buti na lang talaga. Bumili ako ng bigas kasi ang dami nagbilihan kanina. Bigas. Ating mga noodle section, no? Wow. Aha. Siyempre, may mga miming tayo dyan sa tabi. O, di ba na kalahati na agad yung ating one point five. Akit! Asus, sus, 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 sus. Pag lumalabas ako, akala mo lagi may pagkain na dala. At itlog pala. Naku, kailangan ko na mag-order ng itlog para bukas ng umaga. Yan, ayan, ayan, ayan. Mantika. Yan.